Nagsimula na ang pre-construction activities ng Department of Transportation para sa Mindanao Railway Project sa Davao City, Digos at Tagum sa kabila ng paghahanap ng mapagkukunan ng pondo. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, kasalukuyan silang naghahanap ngayon ng alternatibong mapagkukunan ng pondo, kabilang official development assistance mula sa mga foreign government at international financial institutions. Sisimulan ng DOTr ang Phase 1 ng Mindanao Railway Project na may habang 100.2 kilometers, na may walong istasyon at may tinatayang project cost na abot sa 81.6 billion pesos. Nagsimula na rin ang ahensya sa pagbili ng lupa, pati na rin ng target alignment at tinukoy na rin ang mga resettlement site para sa mga mapapaalis na mga residente. Noong Setyembre ng nakaraang taon, nang magpadala ng liham si Nooy Finance Secretary Benjamin Diokno kay Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian na hindi na itutuloy ng Pilipinas ang pag-utang nito para pondohan ang proyekto. Layon ng Mindanao Railway Project na pag-ugnayin ang buong isla ng Mindanao. Sa oras na matapos ang proyekto, inaasahan namang makakapagserbisyo ito sa halos 122,000 pasahero kada araw. Mababawasan nito ang oras ng biyahe sa pagitan ng Tagum City at Digos City mula 3 oras hanggang 1 oras na lamang.